Sa pipino at okra guys, siguradong kikita ka. So bago tayo magsimula is magandang araw muna sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino sa kamanang dako ng mundo. Farmer ka man o mahilig ka lang kumain ng mga gulay. So sasagutin muna natin yung isang katanungan guys ng ating followers na kung totoo nga bang kumikita ka sa pipino, sabi niya. Para sa akin guys is siguradong kikita ka sa pipino. Maliban sa okra, kasi yung okra siguradong siguradong kikita ka rin. Kasi hindi rin siya dapuin ng mga sakit, hindi rin siya kailangan alagaan ng husto. Sa pipino naman guys is mura yung seedling na mabibili mo, tapos marami na siya. At isa pa is yung bunga niya guys is mabigat. So sample, yung itong tanim namin na to guys is halos nasa 5 pack lang to. So yung puhunan namin dito sa seedling is nasa 400 plus lang. So ngayong araw guys is nag-harvest ako. So pang limang harvest na to. So lahat ng mga na-harvest namin guys is halos nasa 100 kilos na rin. So yung farm gate dito sa lugar namin, bintahan dito farm gate is nasa 40 to 30 pesos. So kumita na siya ng halos nasa 3,000 to 4,000. So sa halagang puhunan na 400 plus. Kasi nga yung trellising net na yan guys, yung ginamit namin sa pipino, at tapos yung kawayan naman is ginamit na namin before. So ano na siya, recycle na siya. So ibig sabihin, hindi na kami nag-expenses sa mga material na ginamit ulit namin dito. So halos yung expenses namin dito guys is seedling lang, tapos yung labor, siyempre yung gasolina na pag-cultivate ng lupa. So ganun ko masasabi na kikita ka talaga sa pipino. Siguro sa umpisa, kailangan mo talagang mamuhunan ng mga gamit katulad yan ng trellising net nga at kawayan. Pero bilang-bilangin mo yung mga expenses mo at kita mo is siguradong may kita ka pa rin naman. Base yun sa experience ko guys. So isang beses lang ako nalugi sa pagtatanim ng pipino nung time ng Bagyong Kristine. So halos kasi sobrang lakas ng hangin at sobrang lakas ng ulan. Eh, binalda ng hangin yung ating tanim na pipino, tapos binabada ng tubig, tapos biglang araw, kahit ano pang tanim niyan is siguradong mamamatay. So yun nga pala yung sagot sa tanong ng ating isang followers na kung kumikita nga ba talaga, totoo nga bang kumikita tayo sa tanim nating pipino. Para sa akin guys is sa pipino at okra, siguradong kikita ka. So yun, hanggang dito na lang muna. So yan nga pala, nakapaglatag ulit tayo ng panibagong plastic mulching. So siguro yun guys is tatanim natin dyan is okra ulit. So yun, have a great day and God bless sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino sa kamanang dako ng mundo. Bye!